Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Masang Pilipino tungkol ito sa panawagan ni Atty JESUS FALCIS sa ating mga DDS. <laughs> Kung gusto daw nating makabalik si Tatay Digong sa Pilipinas, huwag daw nating iboto si VP Sara sa 2028. <laughs> Ano ka? Hello? <laughs> Lawyer is calling, the title, ano? Lawyer is calling not to vote for VP Sara in 2028 so that PRRD can return to the Philippines. According to Attorney Jesus Falcis, it's unclear how former President Rodrigo Duterte will be free if Vice President Sara Duterte is the next to sit as president in 2028. The lawyer agrees the International Criminal Court's reason not to release Duterte in case their family takes over power again because it can be considered an attempt to influence investigation and justice. Yan. So, maraming kumakalat na post ngayon na sinisisi nila si VP Sara kung bakit hindi na grant ng ICC ang interim release ni PRRD. Ito na po, huwag tayong paluloko. Ito na po yung grand design nila para lalo nilang sirain si VP Sara. Gusto nilang i-divide tayo ng mga DDS. Huwag po tayong maniwala. Ang nakikita ko dito, itong effort nila is, it is an acknowledgement that VP Sara <coughs> is the one to beat. Siya ang acknowledgement ito na siya ang pinakamalakas na kandidatong pagka-presidente sa 2028. Kaya nagtutulungan sila. When I mean sila, it's a united front. Una, yung mga Dilawan Kakampink. Kasi itong mga Dilawan Kakampink, gusto rin nilang makatikim ng presidente ulit. Matagal na, si PNoy Aquino, yun ang huling presidente nila. After that, tuloy, sunod-sunod, talo sila.
So ang mga Kakampink, Dilawan, they are uniting, nakikipagkaisa sila sa mga ibang grupo. Example, itong mga makakaliwa, leftist o progressive, Makabayan Bloc ba yan, Anak Bayan ba yan, Sanlakas ba yan? And then, Marcos Loyalist. Ito, Jesus Falcis na ito, abogado, diehard Marcos Loyalist. So, sino pa? Mga civil society groups, media, mga NGOs. Sila ngayon yung nagtutulungan at according to isang report pinost ni Congressman Paolo Duterte, itong United Front na ito, sa likod niyan ay ang CIA, Central Intelligence Agency ng US. Dahil natatakot ang US government na makabalik ang isang Duterte sa Malacanang. Ayaw na nilang mangyari panahon ni PRRD na ang Pilipinas lumayo sa US, kumiling sa China at saka Russia. Yun ang kinakatakutan ng US CIA. Kaya ito ngayon, gumagalaw sila, gumagalaw. Kaya we expect more attacks sa everything kay VP Sara. Hindi lang daw si VP Sara ang tatargetin, pati na rin si Congressman Pulong Duterte, pati na rin si Mayor Baste Duterte. Kaya tayong mga DDS, lalo tayo ngayon una, ituloy ating pagdarasal. Wala pong imposible sa dasal. Kaya ako, everyday yan, kasama sa dasal ko si Tatay Digong. Dasal ko lang na makabalik siya ng buhay dito sa Pilipinas. Hindi ako papayag na kabalik siya dito, eh, iba na ang kanyang forma. Dapat buhay. And as much possible, makabalik siya bago mag 2028 para masaksihan niya ang pagbabalik ng kanyang unica hija sa Malacanang. So, anong mga pwedeng gawin nila kay VP Sara? Yan na, impeachment. We expect another impeachment case to be filed next year. Ombudsman? Wala. <coughs> Limited ang magawa ng ombudsman kay VP Sara kasi nga impeachable official si VP Sara. Kahit anong gawin ni Ombudsman Remulla, hindi niya pwedeng kasuhan si VP Sara. Yun ang pahayag ni <laughs> dating Ombudsman na Samuel Martires. Hintayin nyo yung tao na hindi na siya vice presidente bago nyo makasuhan.
So, ang may kaso lang nila kay VP Sara, impeachment. Hanggang dyan lang. Eh, kung impeachment man lang, kahit taon-taon mag-file sila ng impeachment case, wala rin tayong problema dahil kumpleto po ang bilang ng ating mga senador. Sobra pa sa 9 ang ating mga senador na handang tumulong mag-acquit whatever impeachment case na isampa kay VP Sara. So, ano pa ba ang... Wala na. Yun na lang, yung physical harm na lang ang magawa nila kay VP Sara. Kaya pagdasal natin ang kaligtasan. Yan din ang dasal ko. Safety ni VP Sara. Lalo na ngayon, bigla na lang nilang nirelieve si Colonel Lachica, yung commander ng VP Security Group. Nirelieve nila na wala man lang paliwanag. So I don't know kung sinong ipinalit. Kaya magtulong-tulong po tayo, mga DDS. Ito naman, Attorney Falcis, wag na natin <laughs> itong pansinin. Nagpapapansin lang ito. Wala siyang ibang magawa kundi mag-ano ng mga post na dinidiscourage, dinidivide tayong mga DDS. No way. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mag-atop na gyud si Kuya. Kuhaon na ni niya ang yero nga wala na kayo buslot. Atop ni nanay daw.
Tura ko no isuksok ba?
Karon naman na gyud ang pag-atop ni kuya balay. So maayo na gyud nga tan-awon kay dili naman ingon pareha ganina nga buslot. Karon naman na gyud sa pag-atop, so maayo na nga tan-awon, dili na pareha ganina nga mabuslot.
Salamat sa Ginoo nga ining kuan hinabang o kuan labi na sa nag kuan ani. Daghang salamat. Hinaot unta mapadayon nga hinabang kay daghan pang nagkinahanglan pareha sa amo ah. Mga pobre.
Oo. Pila, kuya, imong anak?
Isa.
Isa pa.
Oh.
So imo unsa imong trabaho karon niya?
Silipro.
So may pro.
Oh.
So kada adlaw kada ka trabaho.
Oh, taga adlaw. Domingo rang way trabaho, pahulay na.
Domingo, oh, pahulay. So makasuporta na sa imong mga anak, kuya.
Makasuporta na gyud. Ra gyud pagpalit og bugas, unsa pa di kinahanglan.
Bugas ra gyud ang makuan, kuya, ma-afford.
Bugas ra gyud.
Sa panangero, kuya, nga pangatop. So
Wa na gyud mabudgetan.
wala na nabudgetan. So igo lang sa pagkaon imong trabaho, kuya.
Wa na gyud. Igo ra gyud sa pagkaon ug naa pa gyud binulan nga motor ah.
Oh, salamat kayo, kuya.